Now, si Boy ay nasa waiting area, kaya oras na para sa fast money. Yes, get ready, Top.
Okay.
Give me 20 seconds on the clock. Here we go. Good luck. Yan. Kapag sinabihan ka ng iyong boss, mula bukas, tanggal ka na sa trabaho, ano ang isasagot mo? Go.
Bakit po?
Fill in the blank. Maling blank.
Akala.
Pagkaing nilalagyan ng mushroom.
Salad.
On average, ilan ang kinakanta ng singer sa isang concert?
20.
Name something na tinatabunan ng lupa.
Libingan.
Let's go, Top.
Alright, right.
Okay, pag sinabihan ka ng boss mo, tatanggalin na kita. Siyempre, ang sagot mo, ha? Bakit? <laughs> Anong ginawa ko? Sabi ng survey dyan ay, boom! Awesome!
Yeah!
Fill in the blank, maling akala. Ang sabi ng survey, hanep! Pagkain nilalagyan ng mushroom, sabi mo'y salad. Ang sabi ng survey, meron. On average, ilan kaya kinakanta ng singer sa concert, sabi mo'y 20. Ang sabi ng survey, pwede. Something na tinatabunan ng lupa, sabi mo'y libingan. Ang sabi ng survey, wow.
Okay pa rin, okay pa rin.
Top, top, balik tayo.
Yes, yes.
91 to go. Let's welcome back, Boy. What's up? Bro, sa tingin mo, ilang puntos ang nakuha ni Top?
5?
<laughs> Wala yata bilib. <laughs> 5 points lang. Hindi naman. Naka 109 naman.
Oh, okay.
109. Ibig sabihin, 91 points to go. So, eto na. Sa puntong ito, makikita ng mga nanonood ang sagot ni Top. Kaya give me 25 seconds on the clock. Kapag sinabihan ka ng iyong boss, mula bukas, tanggal ka na sa trabaho. Anong isasagot mo? Go.
Alis ako.
Fill in the blank. Maling blank. Maling, maling, fill in the blank.
Maling?
Maling
Maling akala. Maling tao.
pagkaing nilalagyan ng mushroom.
Spaghetti.
On average, ilan ang kinakanta ng singer sa isang concert?
15?
Something na tinatabunan ng lupa.
Paso.
Alright, let's go, boy. We need 91 points. Pag sinabihan ka ng boss mo mula ngayon, tanggal ka na sa trabaho, ang sasagot mo, di okay, <laughs> alis ako. Ang sabi ng survey dyan ay, yep, 20 points. Ang top answer ay, bakit? Nasagot mo, top answer yon. Fill in the blank, maling tao. Ang sabi ng survey dyan ay, meron. Pero ang top answer ay maling akala. Pagkaing nilalagyan ng mushroom, ang sabi mo ay spaghetti. Ang sabi ng survey, top answer. 14 points to go. On average, ilan ang kinakanta ng singer sa isang concert? Sabi mo, 15 songs. Ang sabi ng survey, what? <laughs> Ang top answer dito, 10 songs. Sabi ng 10 songs.
Okay.
One more to go. Something na tinatabunan ng lupa, sabi mo ay paso. Okay. Sasabihin ko sa'yo, ang top answer, ang top dito ay bangkay, ah. Bangkay ang top answer.
Oh, okay.
Iba yung sa libingan eh.
Libingan kasi yung cemetery, bangkayan.
O, parang yun yung hukay talaga. Ito bangkay. Yun yung top. Pero isa na lang eh. Ang sagot mo, paso. Ibibigay kaya ng 1 point ang sagot na paso? Malalaman natin, nandyan ba ang paso? Yes! Yeah! Congrats, folks! Yeah! Congratulations, Freestyle! You have won a total of 200,000 pesos! Huh? Wow!
Ay.
Congratulations!
Thank you, thank you, thank you.
Top! Ano bang masasabi niyo sa inyong pagkapanalo? Sir?
Ang saya, sobrang saya.
Solid!
Lalo na dahil masaya yung mga kalaro namin.
Yeah, and of course, napakasayang reunion ng mahuhusay na banda noong 90s hanggang ngayon. Kaya maraming salamat po sa inyo. More, more power and good luck sa mga paparating ninyong samahan at gigs.
Maraming salamat din sa inyo.
Thank you, thank you.
Maraming salamat and of course, more power to Freestyle.
Thank you, Dingdong. Thank you, thank you.